Dating biktima ng pambubuli sa social media, Rampadora Kontesera na ngayon. Nagpapatuloy sa paghakot ng iba't ibang parangal sa iba't ibang mga beauty pageants ang dating biktima ng pambubuli sa social media noon na si Jasmine Heart Domingo o mas kilala bilang Jaha na taga-Barangay Pag-asa, Talavera, Nueva Ecija. Sa katatapos lamang ng Mr. Steward and Mrs. Stewardess 2024 ay humakot na naman ng mga parangal ang rampadorang grade 7 student na si Jasmine na tinanghal din bilang grand winner. Ang taunang patimpalak ay bilang selebrasyon sa 16th founding anniversary na may temang The Lord's Prayer, A Prayer of Selfless Love ng Schola Christi Incorporated sa bayan ng Talavera. Tinalo ni Jasmine ang siyam niyang mga katunggali mula grade 7 hanggang grade 12 ng naturang paaralan. Kabilang sa nakuhang awards ni Jasmine ang Miss Professional, Miss Friendship, Miss Schola Choice Award, Miss Photogenic, Miss Iconic Beauty, Miss Close-Up Smile, Best in Production, Best in Creative Casual, Best in Festivity of Prayer, Best in Sportswear, Best in Formal Wear, at ang Best in Question and Answer.
Social media has pros and cons. So it means social media has disadvantage and advantage. The disadvantage can only be used because of those irresponsible users. But we should be focusing more on the advantage because social media serves as a bridge to connect with our loved ones who is overseas. And social media can be used of source of information. But always remember, everything that is misused, abused, and overused, even though if it stands for good, can only lead to the destruction of the social media. So we should be responsible on using the social media because it can only cause a depression. So
Unang sumabak si Jasmine sa pagpapageant nang siya ay 7 taong gulang pa lamang at mula noon ay palagi na ring laman ng mga entablado upang magpamalas ng kanyang galing sa pagrampa. Matatandaan na taong 2019 nang maging kinatawan ng Pilipinas si Jaha sa 23rd World Championship of Performing Arts sa California, USA, kung saan tinanghal ito bilang multi-gold medalist, silver medalist at champion of the world sa Modeling Kids Division. At samantala, ang kapares naman ni Jaha na si Chase Dustin Domingo, grade 10 student na first time sumabak sa pageant, ay itinanghal naman bilang third runner-up. Hinakot din nito ang Best in Production, Best in Formal Wear, Best in Sportswear, Schoolit's Choice Award, at Exquisitely Handsome, at Mr. Professional at Mr. Photogenic.